Okay, girls, mag-start na tayo. 1, 2, 3. V-I-C-T-O-R-Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Okay, again. 1, 2, 3. V-I-C-T-O-R-Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
Grabe, ang ganda talaga ng baby Diana ko. Ay, Timur, ano ba yan oh? Pwede ba manahimik ka muna? Ano problema mo? Ina-admire ko lang yung girlfriend ko. Oo, tama na yan. Timur, umusog ka nga. Diyan ako.
We are so awesome! We are so awesome! We're extraordinary! We are bunnies! We are the best! Okay, Alexa, go! Very good, girls. Bumalik na yung training nyo sa dati. Ang galing-galing! Yes, Coach Abby. Finally.
Oo, girls. Ang galing-galing natin. Sigurado, panalo na tayo sa mga competition.
Oo, mascot. Sigurado yan. Guys, ano sa tingin nyo yung practice namin? Pinapanood nyo kami, di ba?
After kitang panoorin ngayon, ang bilis ng tibok ng puso ko. Napaka-plastic talaga ng kumag na yan, no? Alam mo, parang nagugustuhan ko na si Alexa. Oh, Romeo, wow! Ano pang hinihintay mo? Ligawan mo na siya.
Oh my God, girls. Ang galing nyo talaga. I'm so proud of you. Thank you, Coach Abby. Mag-ready kayo sa next practice. Okay, Coach. Thank you, Timur. Nagustuhan mo yung practice namin. Masaya ako nanood ka. Guys, may balita kami sa inyo.
Thank you, Timur. Timur, sinungaling yan si Diana. Manahimik ka nga dyan. Ano yung balita mo? Good news o bad news? Guys, dahil super talented to mga bunnies, magbubuo sila ng musical group nila.
So guys, kailangan namin ng fourth member para sa band namin. Gusto niyo bang sumali? Pwede kayong mag-sign up sa audition. Malay nyo, isa sa inyo makasama sa amin. Marunong ba kayo kumanta?
<clears throat> Sasali ako. Ako rin, gusto ko. Ako rin, sigurado, ako na yung fourth member ng band nila. Ako, talaga, tingnan natin.
Okay guys, sige, mag-practice na kayo. Magpapa-audition kami in an hour. Pipiliin namin yung pinaka-the best.
Oo, yung magaling.
Okay girls, tara na. Mag-ready na tayo.
<clears throat> Ano ba yan? Hindi naman ako marunong kumanta eh. Ako, magaling ako kumanta. Ako naman, magra-rap ako. Sigurado, tanggap na ako. Kanta o rap, sintunado ka pa rin, Timur, no? Smiley, sino bang leader nila? Si Diana. Sinong boyfriend ni Diana? Ako. Ano ibig sabihin? Panalo na ako. May bata, kahit boyfriend ka ni Diana, wala naman siyang pakialam. Ang gusto niya, yung magaling kumanta, tulad ko. Ito. Ano, marunong ako kumanta, no? <clears throat> Oo, tama na yan, tama na yan. Tara na, go na. Hi girls, ang gaganda nyo naman. Kumusta?
Ryan, dun ka nga. Huwag mo nga kaming kulitin. Sige na.
Aba, bakit naman ang sungit nyo?
Ryan, dun ka na. Nag-girl talk kami. Dun ka. Girls, anong orderin nyo? Lemonade o latte? Hot chocolate! Okay, eto na. Thank you, pizza. Ang bilis naman. Nakita mo, nilalapitan tayo ni Ryan. Hindi sa atin. Sa'yo lang, Blondie. Oo nga, nakakashock naman talaga. <laughs> Oh. May message si Diana sa group chat ng school. Tingnan natin.
Hello everyone! Hello school! Naghahanap kami ng fourth member para sa band namin. Kung gusto nyo, sumama kayo sa audition mamaya. See you! Audition!
Blondie!
May audition! <laughs>
Pizza, anong tinatayo-tayo mo dyan? Sabihin mo sa kanila, wala nang vegan salad. Wala na rin tayong paminta.
Ice, naghahanap ng fourth member si Diana para sa band niya. Sasama ako sa audition. Okay lang ba? Sige na naman, please.
Ano? Kakanta ka? Marunong ka ba? Dito ka na lang, mag-serve ka.
Ice, hindi mo pa kasi ako narinig kumanta. Imaginein mo na lang ako kasama ng mga bunny sa stage. So girls, anong kakantahin natin sa audition?
Akin na nga yan, Karina. Dapat energetic yung kakantahin natin sa audition. Julie, dapat folk song.
Girls, seryoso kayo? Hindi tayo mananalo.
Okay, sige. Kakanta tayo ng doll.
Yeah. So girls, anong kakantahin natin para manalo tayo?
Kantahin natin yung kanta ni Diana para manalo tayo.
Oo, may idea ako. Gawa tayo ng remix ng kanta niya. Sigurado makukuha tayo. Ang galing nun. Maganda yon, di ba?
Asa pa kayo? Hindi naman tayo kukunin ni Diana kasi frogs tayo. Bunny sila.
Oo nga, ayaw niya sa mga frogs, di ba? Ayaw niya sa mga frogs kasi hindi niya pa tayo narinig kumanta. Di ba, Shenya? Di ba, no?
Oo, tama. Sigurado mag-change mind siya kapag narinig niya tayo kumanta. Sigurado yun. Okay, sigurado. Eh di mag-audition na rin ako. Baka makuha pa ako, di ba?
Ako rin, sasama na ako sa audition. Hindi ako papatalo.
Hello, Mami. Malilate ako ng uwi, ha? Mag-audition kasi ako sa musical group ni Diana. Okay, bye.
Lahat yata mag-audition. Mag-audition na rin tayo.
Loren, hindi nila tayo kukunin.
Hindi naman sila tumitingin sa appearance eh. Tumitingin sila sa vocals. Girls, hindi niyo ba nakikita? Hindi kayo bagay sa mga bunnies.
Pero kami, bagay sa kanila. Bagay na bagay.
Leila, mag-sign up na tayo para mauna tayo sa kanila. Tara.
Okay, tara.
Ano daw? Hindi daw tayo bagay? Mga baliw.
Makikita niyo mamaya.
Doon tayo sa toilet. Mag-warm up tayo. Oh, Mike, hello. Nagche-check ka na ba ng mga notebooks?
Eto nga, Abby, oh. Chinecheck ko ngayon. Ano ba naman to si Patrick, oh? Ano tong mga sinulat niya?
Mike, pwede mo bang i-cancel yung last lesson?
I-cancel? Bakit naman?
Mike, kasi yung mga bunnies magbubuo ng music group. So magpapa-audition sila mamaya. Pwede mo bang i-cancel, ha?
Abby, anong music group? Busy-busy na nga sila sa cheerleading eh. Dadagdagan pa nila, mag-focus sila sa pag-aaral nila.
Mike, kaya nila yon. Maniwala ka sa akin.
Oo na, Abby, oo na. Para sa'yo, wala nang fifth lesson.
Oh, Mike, thank you. The best ka talaga. Okay, kita tayo mamaya, ha? Wait kita.
Okay, Abby, magkita na lang tayo dun.
Magkakaroon ng coolest music group dito sa school natin. Ang ganda-ganda ko talaga.
Mary, araw-araw mo nang sinasabi yan. Nakakasawa na. Okay, pakinggan natin yung voice message ni Diana.
Sige, anong sabi niya?
Hello everyone! Hello school! Naghahanap kami ng fourth member para sa band namin. Kung gusto nyo, sumama kayo sa audition mamaya. See you!
Mary, chance na natin to.
Anong chance? Nakalimutan mo na ba prank nila tayo kahapon? Ikikick out daw nila tayo.
Mary, hindi. Kapag magaling tayo kumanta, sigurado kukunin nila tayo. Babalik na tayo sa cheerleading.
Sa tingin mo, Nat?
Oo! Ano ka ba?
Aray, dahan-dahan naman.
Anong ginagawa mo? Nakikinig ka sa amin?
Makinig kayong lahat. Sasama kami ni Mary sa audition.
Sasama kami sa Bunny Music Group.
Magiging cheerleaders na ulit kami.
Oo, tara na, Nat. Nakita mo yon, Kev? Baliw na talaga sila.
Zalina, naghahanap ng fourth member si Diana sa music group niya. Mag-audition ka, maganda yung boses mo eh. Malay mo, ikaw na yun.
Ako?
Oo, ikaw. Zalina, chance mo na to. Imagine mo, kasama mo yung bunny sa stage kumakanta. May hawak na mic. Zalina, huwag kang maniwala sa dalawang yan. Ako, hindi ko ma-imagine na kumakanta ka eh. Hindi talaga eh. Hoy, tigilan mo nga yung ate ko. Zalina, kayang-kaya mo to.
Guys, sa tingin niyo pwede akong mag-audition?
Wala kaming duda, oo naman. Kapag narinig nila yung boses mo, mabibigla sila.
Okay guys, magwa-warm up na ako. <clears throat>
Sige nga, Zalina, parinig ng boses mo. Mamaya, masyado kang excited eh.
Girls, imagine ninyo, ang cool natin. Mga athletes tayo, mga bunny cheerleaders. Tapos ngayon, magkakaroon tayo ng music group. Sana okay yung audition. Oo, sana mahanap na natin yung fourth member. Siyempre, makakahanap tayo, Kitty. Ang daming gustong sumali sa music group natin. Sigurado yon.
Kasali ba ako sa music group nyo?
Siyempre naman, Alexa, kasama ka. Ice, excited na ako.
Sigurado makukuha ako. Ready na ba kayo?
Nasaan na ba sila?
Guys, listen! Makinig kayo. Please lang, huwag tayong maingay. Kapag may narinig ako maingay dyan, ikikick out ko sa audition. Hindi na siya kasama. Nagkakaintindihan ba tayo?
Guys, shh! Importante tong audition na to.
Everyone, welcome sa audition. Sana makahanap na kami ng fourth member namin. Ready na ba kayo? Good luck, everyone!
Good luck, everyone.
Let's start!
Let's start.
So, ang unang mag-audition, si Yana, tsaka Layla. Halina kayo mga rats!
Girls, wag natin silang kukunin ha.
Alexa, walang personalan to. Kung magaling sila, kukunin natin sila. Okay? Fair dapat. Kakantahin namin yung new girl.
Kakantahin namin yung new girl, okay?
Новые люди, новые взгляды, новые люди.
Oh, yung kanta ko yan, di ba? Lahat sila kakantahin yung kanta mo, Diana.
Hindi sila marunong kumanta.
Новая школа родным домом стала. Музыка играет моя, все уже знают, что я пришла сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькая, музыка играет моя, все уже знают, что я пришла сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькая.
Thank you, girls. Narinig na namin yung mga boses nyo. So yung next na mag-audition, yung mga frogs.
Okay, Blondie tsaka Shenya, kayo na. Bunnies, narinig niyo na yung mga boses namin, okay?
Bunnies, narinig nyo na yung mga boses namin, okay?
Kakanta kaming dalawa ni Shenya. Mga backup dancers sila. Okay, let's start.
Okay, let's start.
Okay, sabi niyo eh. Backup dancers. Okay, mag-umpisa na tayo. So girls, anong kakantahin niyo? Kakanta kami ng remix ng Lady Bunny song. Okay girls, ready?
Я леди жаба, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя, я леди жаба.
Seryoso kayo? Sinira niyo yung kanta. Itigil niyo nga yan. Kitty, hayaan mo silang kumanta. Sige girls, continue.
Ночи до утра тебя никто не приглашал. Тут Блонди, Женя и друзья. Запомни, милый, тебе пора. Я леди жаба, что ты мне скажешь? На-на-на-на, на-на-на-на.
Thank you girls. Narinig na namin yung boses nyo. Ang ganda ng version nyo, nagustuhan namin. Very cool. Okay, ang next na mag-audition, Smiley.
Yes!
Yes, nagustuhan daw nila. Yay! <laughs> Hello, Smiley. So anong kakantahin mo para sa amin?
Wow!
Wow, ang lakas ng loob mo ha. Hayaan mo siya kumanta.
Kakantahin ko yung Hey Boy. Diana, naaalala mo, nasa music video ako nito.
Hey, boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Hey, boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки.
Gusto niya yatang ipahiya yung sarili niya, Diana. Thank you, Smiley. Okay, next. Ang next, si Timur. Eto pa tong isa.
Diana, pati ako, kakantahin ko yung Hey Boy, pero mas magaling kay Smiley.
Okay, Timur, go for it. Gusto mo yata ako makasama 24/7? Bad idea yata makasama yung boyfriend mo sa music group natin. Kitty, pabayaan mo siya.
Clap your hands, guys.
Пригласила меня на party, вышла с дома в Гуччи халате, уложила волосы в бати, твои подруги будто ты Барби. Hey, boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Hey, boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки.
Timur, thank you. Ang galing mo naman. Okay, next. Sino nang susunod? Kitty? Ang next, si Romeo.
Thank you, Diana. Nag-practice kasi ako. Ah, hi girls. Kakantahin ko rin yung Hey Boy.
Okay.
Okay.
Wow, gusto yata nila yung kanta kong Hey Boy. Okay, mag-start na tayo.
Hey, boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Hey, boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки.
Thank you, Romeo. Ang galing mo kumanta. Okay, yung susunod. Next, si Ryan.
Kunin niyo na ako sa grupo niyo. Kahit yung mga high notes, kaya ko. Hello girls, ako si Ryan. Kakantahin ko yung New Girl.
Новые люди, новые взгляды, новые тренды, старые сзади. Новые люди, новые взгляды, новые тренды, старые сзади.
Wow, Diana, ang galing ni Ryan. Kitty, marami pang mag-audition. Wait ka lang. Pero magaling siya.
Играет моя, все уже знают, что я пришел сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькие, музыка играет моя. Все уже знают, что я пришел сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькие я.
Thank you, Ryan. Ang galing. Okay, next. Sino na? Ang next, si Pizza. Hello, kakantahin ko yung doll. <laughs> Pinainom ako ng malamig ni Ice. Ano ba yan?
Boo!
Boo! Okay, bilisan na natin. Sino na yung next? Football players. Football players. Kakantahin namin yung Hey Boy. Okay, Nancy.
Пригласил меня на пати, вышла с дома в Гуччи халате, уложила волосы, хватит, все подруги будто бы Барби. Hey, boy, постой, поиграю с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Hey, boy, постой, поиграю с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки.
Thank you, girls. Okay na. Next, Kitty. Sino? Zalina. Zalina. Ang galing natin kumanta. Pasok na tayo. Hello, ako si Salina. Kakantahin ko yung Mama Won't Find Out. Oh, okay, Salina. Kantahin mo na yung Mama Won't Find Out.
А мама, а мама, а мама, мама не узнает. А мама, а мама, а мама, мама не узнает. А мама, а мама, а мама, мама не узнает. А мама, а мама, а мама, мама не узнает.
Okay. Tama na, Zalina. Mama won't find out na hindi ka magiging singer. Diana! Kitty, paulit-ulit yung lyrics niya. Okay, next. Yung next, mga girl losers. Guys, kumusta yung kanta ko?
Ang galing! Ikaw yung pinakamagaling!
Kami yung mga girl losers. Kakantahin namin, Doll. Okay, girls, very good. Wala pang kumanta ng Doll. Sige na, mag-start na kayo.
Музыку погромче, девичник нас ждет. Весь вечер засиделась, в зеркало все смотрела, не знала, что надеть мне. С этим макияжем я же вылитая кукла. Весь вечер засиделась, в зеркало все смотрела, не Знала, что надеть мне. Я же крутая кукла. Смотри, у меня же baby face, мои волосы блестят, как all space. Тебе не догнать меня, я здесь. На-на-на-на-на. Посмотри, у меня же baby face, мои волосы блестят, как all space.
Thank you, girls. Next, mga losers, boys. Oh yeah! Ang galing talaga natin.
Tama na yan, kami naman.
So guys, anong kakantahin nyo? Pwedeng ibang kanta naman.
Kakantahin namin yung Lady Bunny.
Я леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя.
Oh my God! Thank you, boys. Next, sino na? Nat and Mary. Hello, Bunnies! Kakanta kami ng Hey Boy. Ano? Nakabalik na sila dito sa school? Oo, tinawagan sila ni Teacher Mike. Sabi niya, girls, nasan kayo? So nalaman nila, fake lang yung pag-kick out. Okay, girls, kumanta na kayo. Okay, kakanta na kami, guys. Support, please.
Пригласил меня на party, вышла с дома в Гуччи халате, уложила волосы хватит. Все подруги будто бы Барби. Эй, boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Эй, boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки.
Wow! Mas gusto ko pa rin talaga si Nat. Yung cheerleader siya. Ibang-iba talaga dating ng cheerleader sa akin.
Thank you, Mary and Nat. So ano girls, tanggap na kami. Kami kaya yung pinakamagaling. Girls, relax. Maghintay kayo. Don't worry, pipiliin namin ng mabuti yung fourth member namin. Kaya wait lang kayo. Sana naman pumili kayo ng maayos. Piliin niyo yung pinakamagaling, kami yon. So Kitty, sino nang susunod? Wala na, tapos na lahat. Thank you sa lahat ng nag-audition para sa fourth member namin. Pipiliin namin yung pinakamagaling sa inyo, don't worry. Okay? Malalaman nyo agad kung sino yung napili namin. So guys, sino sa tingin nyo yung pipiliin namin as fourth member ng music group? I-comment nyo sa baba ha! Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
Весь вечер за Засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. С этим макияжем я же вылитая кукла. Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. Я же вылитая кукла.